Ngayong taon, maraming senior citizen sa Pilipinas ang nagtatanong, totoo ba na magkakaroon ng dagdag sa pensyon? Kailan ito magsisimula? At higit sa lahat, kasama ba ako rito? Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipinong senior na tapat na nagtrabaho sa loob ng maraming taon at ngaya'y umaasa na lang sa maliit na buwan ng pensyon mula sa S S S o sa gobyerno, ito na ang balitang magpapagaan sa loob mo. Simula Setyembre two at nakatakdang ilunsad ang Universal Social Pension Program na layuning ipantay at iangat ang buwanang tulong pinansyal para sa lahat ng senior citizens, kasama na rito ang mga wala ng I F I S o kahit anumang pribadong pensyon. Hindi na ito pangako lamang. Ito ay bahagi na ng aktwal na plano ng gobyerno para sa D U A at twenty-five national budget at isinusulong na ngayon mismo sa Kongreso. Ano ang ibig sabihin ng universal? Ibig sabihin, lahat ng senior citizens na anim na years old pataas, maging mahirap, nasa probinsya man o lungsod, at kahit wala ng pamilya o inaasahang suporta ay makatatanggap ng regular at garantisadong buwanang pensyon. Hindi na ito gaya ng dating five hundred lang kada buwan na halos kulang pa sa gamot. Ayon sa mga draft proposal at panukalang batas, posibleng umabot sa one thousand hanggang one point five kada buwan ang bagong halaga ng social pension simula Setyembre two at twenty-five. Matagal nang isinusulong ng mga senior citizens, groups at ilang mambabatas ang ganitong sistema. At ngayon sa wakas may malinaw ng direksyon at petsa kung kailan ito magsisimula. Hindi ito fake news. Hindi rin ito pangako lang na walang kasiguraduhan. Ito ay dokumentado, sinusuportahan ng datos at bahagi ng social protection framework ng bansa. Kaya kung ikaw ay senior na o may mahal sa buhay na senior, manatili sa video na ito dahil ipapaliwanag natin ang buong detalye. Sino ang kwalipikado, paano mag-apply? At ano ang dapat mong gawin bago dumating ang Setyembre two at twenty-five? Tuloy-tuloy ang pag-angat ng benepisyo at siguradong matutuwa kayo dito. Ngayon, pag-usapan natin ng mas detalyado kung bakit malaking bagay itong Universal Social Pension na ipapatupad sa Setyembre two at twenty-five. Marami ang nagtatanong paano ito naiiba sa kasalukuyang natatanggap ng ilan sa inyo mula sa C E V na social pension. Bakit ito tinawag na universal? At sino-sino talaga ang makikinabang dito? Ang simpleng sagot diyan, ito ay isang napakalaking hakbang ng gobyerno para masigurong lahat ng seniors, kahit pa hindi ka miyembro ng I S I S o hindi ka nakapaghulog sa o sa anumang private pension fund, ay magkakaroon ng tuloy-tuloy at mas mataas na tulong pinansyal buwan-buwan. Hindi mo na kailangang mamili sa pagitan ng pagkain o gamot. Layunin nitong paluwagin kahit papaano ang mabigat na gastos sa araw-araw. Kung matatandaan ninyo, ang dating social pension um, program ng gobyerno ay nagbibigay lamang ng five hundred kada buwan.
At kung iisipin, sa taas ng presyo ng bilihin ngayon, halos isang araw lang yon na pambili ng bigas, kape at gamot. Kaya ang mga senior na umaasa sa pensyon lang ay hirap na hirap, lalo pa yung mga wala nang na makakatulong o yung mga nasa malalayong probinsya na bihira pang makarating ang tulong ng gobyerno. Kaya ngayon hindi na sapat ang fake at mukhang napagtanto na rin ng gobyerno. Yan kaya isinulong na ang pagbabagong ito. Ngayon dahil sa bagong programa, hindi na limitado sa mahihirap lang ang makakatanggap. Kaya nga tinawag itong universal. Ibig sabihin pantay-pantay, hindi mo na kailangang dumaan sa masusing assessment. Hindi mo na kailangang magpakita ng proof of indigency at hindi mo na kailangang umasa sa kapitan ng barangay para lang maisama sa listahan. Basta senior ka na at rehistrado ka sa C C I o may senior citizen E, may tsansa ka ng makasama sa listahan ng makakatanggap buwan-buwan. Siyempre kailangang ayusin ng S E T V ang listahan para wala nang makalusot na hindi kwalipikado. Pero ang direksyon ay malinaw, isama ang lahat ng tunay na seniors. Isa sa mga tanong na laging lumulutang ay kung pwede bang sabay makatanggap ng E T H pension at itong universal pension. Ayon sa mga panukalang batas na isinusulong na ngayon, ang sagot ay pero may limitasyon. Kung ang natatanggap mong S S D pension ay mababa, posible kang makatanggap ng dagdag sa pamamagitan ng Universal Social Pension. Halimbawa, kung ang buwan ng S S D pension mo ay one thousand lang, at ang minimum na target ng Universal Pension ay one five, maaari kang bigyan ng five hundred na dagdag para umabot ka sa presyo. Hindi ito double pension kundi parang top-up para hindi ka maiiwan sa laylayan. Layan nitong iangat ang kita ng lahat ng seniors sa isang basic minimum level na sapat sa simpleng pamumuhay. May mga senador at kongresistang matagal nang nagsusulong ng ganitong klaseng pension system. Isa na rito si Senator Risa Hontiveros na matagal nang ipinaglalaban ang karapatan ng mga lolo't lola na mabuhay ng may dignidad kahit tapos na ang kanilang mga taon ng pagtatrabaho. Sinasabi nga nila ang matatanda hindi pabigat. Sila ang pundasyon ng ating lipunan. At tama naman talaga, kung wala ang mga naunang henerasyon, wala rin tayong industry pinakinabangan ngayon. Kaya makatarungan lang na mabigyan sila ng tamang suporta. Ngayong taon, kasama nasa mga deliberasyon ng D U at twenty-five national budget ang pondo para sa Expanded and Universal Social Pension. Ayon sa mga ulat, may inila ang halos bilyong para masakop ang lahat ng seniors sa buong bansa. Malaking halaga yan pero mas malaki ang epekto nito sa buhay ng milyon-milyong Pilipino. At tandaan ninyo, hindi lang ito bigla ang plano. Ilang taon na ring pinag-aaralan at ngayon lang talaga naihanda.
ang sapat na sistema at pondo para maipatupad ito ng maayos. Ngayong alam na natin ang halaga at layunin ng programang ito, ang susunod nating tanong, paano makasisigurong makasama sa listahan? Dito papasok ang papel ng F E F I at Lugos. Ngayon pa lang, hinihikayat na ang mga seniors na siguraduhin updated ang kanilang records. Kung wala ka pang senior citizen eh mula sa Oscar, kumuha ka na. Kung hindi pa updated ang birth certificate mo o wala ka pang valid, iproseso mo na ito. Kasi kapag nagsimula na ang implementasyon sa Setyembre two at twenty-five, doon na magsisimulang dumami ang pila at ayaw natin na maiwan sa listahan dahil lang sa kulang sa papeles. Bukod pa ran, inaasahang magkakaroon din ng house-to-house validation sa mga malalayong barangay. Layunin nitong masigurong walang maiiwang senior, kahit pa nasa bundok ka o malayo sa sentro ng bayan. Gamit ang bagong teknolohiya ng F at C C, magpapalabas sila ng consolidated list para mapadali ang paglabas ng pondo. Kaya kung senior ka na, ngayon pa lang siguraduhin mong malinaw ang pagkakarehistro mo bilang senior citizen sa iyong barangay at munisipyo. Ito ang unang hakbang para matanggap mo ang dagdag na pensyon. Marami sa mga seniors ang nagtatanong din kung ito ba ay isang beses lang o tuloy-tuloy. Ang sagot? Tuloy-tuloy buwan-buwan habang ikaw ay nabubuhay at kwalipikado. Sa madaling salita, regular na ito, parang sweldo na hindi mo na kailangang sundan o ipaabot. At dahil nakabase ito sa national budget, asahan natin na taon-taon ay maaaring tumaas pa ito depende sa inflation at kalagayan ng ekonomiya. Ang one B hanggang P H, B five ngayon pwedeng maging two thousand o higit pa sa mga susunod na taon basta maayos ang pagpapatupad ng programa. Kaya kung ikaw ay senior na at nangangarap ng kahit kaunting ginhawa, huwag kang mawala ng pag-asa. Ang programang ito ay isang simula ng mas makataong trato sa ating mga nakatatanda. Hindi mo na kailangang umasa sa awa ng iba. Hindi mo na kailangang mamalimos ng tulong sa fiesta lang o panahon ng eleksyon dahil ito ay karapatan mo. Hindi pabor kundi bahagi ng pagbabalik ng gobyerno sa lahat ng naiambag mo sa bayan. Sa mga anak, apo at kamag-anak ng ating mga lolo't lola, ito rin ang panahon para tulungan natin silang ayusin ang kanilang mga dokumento, dalhin sa munisipyo, kung kailangan at ipaalala sa kanila ang mga benepisyong dapat nilang matanggap. Isang simpleng tulong natin, malaki ang magiging epekto sa buhay nila. At sa mga nanonood na hindi pa senior pero papunta na sa edad na yon, mas magandang malaman mo na ngayon pa lang ang proseso para hindi ka mahuli sa biyahe pagdating ng panahon mo. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, mga lolo't lola, huwag na tayong palampasin ang oportunidad na ito. Habang may malinaw na plano, habang may pondo, habang may hangarin ng gobyerno na suportahan kayo, samantalahin natin ang tulong ay nariyan na. Kailangan lang nating maging handa para ito'y makuha. Simula Setyembre two at ito na ang bagong mukha ng social pension sa Pilipinas. At kung tuloy-tuloy ang suporta, ito rin siyang magiging bagong pag-asa para sa mas magaan at marangal na pamumuhay sa pagtanda.